June 23, 2017, nagimbal ang mga residente at ilang turista ng Southern Baja California dahil sa hindi pangkaraniwang nilalang na inanod sa dalampasigan. Hindi makapaniwala ang mga saksi sa bangkay ng pusit na to na may haba na 30 talampakan. Ayon sa mga scientist, ang pusit na to ay nanggaling pa sa deep sea o pinakamalalim na parte ng dagat. Kahit noon pa man, marami ng giant animals ang inanod galing sa deep sea. Ang isa pa nga rito ay mala sea serpent na oarfish na umaahon mula sa kalaliman ng dagat. Ang higanting isda na to ay kayang humaba ng 36 feet.
Oh, wow!
Kaya naman napaisip ako, bakit ang mga higante at malahalimaw na sukat ng hayop ay nagtatago sa malalim na dagat? Ano ang dahilan kung bakit sila lumalaki ng ganito? Kung tutusin, hindi lang pusit at oarfish ang higante ng deep sea. Marami nang naitalang sightings ng higanting jellyfish sa lalim na 30,000 feet. Dito sa deep sea, makikita ang malamegalodon na pating na tinatawag na megamouth. May haba ito na 18 feet na magbibigay takot sa sinumang makaka face to face ng halimaw na to. Nakakakilabot isipin na sa tuwing palalim ng palalim ang ating paglalakbay sa dagat, pa-weird ng pa-weird ang mga hayop na pwede mong madiskubre. At hindi lang basta weird o kakaiba ang itsura. Ang iba ay kayang lumaki sa sukat na di mo inaasahan. Gaya ng mangingisda na to na nakahuli ng higanteng deep water stingray. Ayon sa mangingisda, nahuli nila ito sa lalim na 15,000 feet. Sa Japan, ang mga mangingisda rito ay nakakahuli ng higanting alimasag na mas mahaba pa sa katawan ng tao. Ayon sa mga crab expert, nauhuli lang ang higanting alimango na to sa dagat na may lalim na 10,000 feet. Kaya naman sa video na to, aalamin natin kung anong puwersa ang tumutulak sa mga hayop na to upang lumaki sa environment na kulang ang oxygen at may napakataas na pressure. Kung curious ka nang malaman ng kasagutan, I want you to stick around at i-enjoy ang ating muling paglalakbay sa deep sea upang humanap ng kasagutan tungkol sa deep sea gigantism. Ang deep sea gigantism ay ang kakaibang phenomena kung saan ang hayop sa deep sea ay mas malaki ang katawan kumpara sa kanilang counterpart na makikita sa mababaw na tubig. Ang halimbawa nito ay ang giant isopod. Makikita sa video na mas malaki ang isopod na makikita sa deep sea kaysa sa isopod sa mababaw na tubig. Dahil sa deep sea gigantism, tumatak sa isipan ng mga tao ang mga halimaw na maaaring nagtatago sa dagat gaya ng Mariana Trench.
Kinumpirma naman ng mga scientist na posibleng ang mag-evolve ang mga sea creature na may malahiganting pangangatawan. Ito ang kaisipan na nagbigay daan para sa mga taong may malilikot na imahinasyon upang isipin ang iba pang nilalang na maaaring nagpapamalas ng deep sea gigantism. Napakataas ng hydrostatic pressure sa ilalim ng dagat na maski ang bola ay pwedeng sumabog. Kaya naman sa unang tingin, aakalain mo na dahil sa hydrostatic pressure, pinipigilan nito ang paglaki ng hayop. Sa totoo lang, wala masyadong pake ang mga deep sea creatures sa hydrostatic pressure dahil nakapag-adapt ang kanilang katawan na mala-gelatin at 80% water. Ibig sabihin, hindi sila tinatablan ng pressure underwater. Zero gravity ang deep sea, kaya malaya ang mga hayop na gustong magpalaki ng katawan dahil wala namang umiiral na gravity sa deep sea. Dito sa lupa, gravity ang numero unong kalaban ng mga higanting nilalang, pero sa deep sea, hindi balakid sa mga creatures ang gravity. Ayon sa 30 years na pagsasaliksik ng Ocean X at Smithsonian Team of Research Institute, may dalawang teorya kung bakit nagaganap ang deep sea gigantism. Yan ay ang Kleiber's Rule at Bergmann's Rule. Una nating talakayin ang Kleiber's Rule, ang teorya na binuo ng Swiss biologist na si Max Kleber. Ayon kay Max Kleber, ang mga hayop ay nag-evolve ng may malaking katawan upang mapanatili ang kanilang body heat. Mas mabilis kasing mamatay sa hypothermia ang hayop na may maliit na katawan kung ikukumpara sa hayop na may malaking sukat. Importante sa mga deep sea creature ang body heat dahil pangontra nila ito sa nagyayelong tubig na kung minsan ay umaabot ng -1 degree Celsius. Ito ang dahilan kung bakit mas malaki ang katawan ng mga tao sa malamig na lugar kumpara sa bansa na may mainit na temperatura. Ito rin kung bakit mas malaki ang gulay na nanggaling sa malamig na bansa kaysa sa bansang tropikal ang klima. Ang pangalawang teorya ay ang Bergmann's Rule na binuo ng German biologist na si Carl Bergmann. Ayon kay Carl Bergmann, ang mga deep sea creature ay nakapag-evolve ng may malaking katawan upang ipunin ang kanilang limitadong supply ng energy. Limitado lang kasi ang supply ng pagkain sa deep sea, kaya mariing tinitipid ng mga deep sea creature ang kanilang pagkain at pilit na pinapabagal ang body metabolism. Bilang consequence ng mabagal na metabolism, tumataba at lumalapad ang mga hayop rito dahil sa mabagal na metabolism. Isa pang malinaw na obserbasyon ni Carl Bergmann ay ang kawalan ng predator o maninila sa deep sea. Napansin ng mga scientist ang mababang ratio ng predator kung ikukumpara sa populasyon ng prey.
Karamihan sa mga deep sea creature ay puro scavenger o tigakain ng naaagnas na bangkay. Dahil sa kakaunti lang ang predator ng deep sea, nagbigay daan ito para sa mga hayop na lumaki ng husto ng walang kinatatakutang kalaban. Ganito rin ang parehong teorya sa isla ng Galapagos. Walang predator o maninila sa isla na to, kaya ang mga pagong rito ay nakapag-evolve ng may napakalaking katawan. 65 million years ago nang unang tumama ang meteor na nagdulot ng mass extinction. Naging poisonous o nakakalason ng atmosphere kaya ang mga hayop na makikita sa shallow water ay napilitang lumipat sa malalim na bahagi ng dagat. Sa paglipat ng mga sea creatures sa deep sea, dito nagsimulang umusbong ang iba't ibang variety ng deep sea creature, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Malinaw na sa mundo ng deep sea, bigger is better. Mas malaki ang tsansa ng hayop na makasurvive sa deep sea kung mas malaki ang kanilang katawan. Hindi sila lumaki ng ganito para manakot ng tao.
Oh no!
Sa lawak ng ating karagatan, marami pang deep sea giant ang naghihintay na madiskubre. Pero dahil sa patuloy na climate change at global warming, mukhang wala nang magandang bukas para sa mga deep sea giant. Unti-unti nang umiinit ang dagat na maaaring sumira sa maselang balanse ng deep sea ecosystem. Ayon sa mga marine biologist, ang mga higante ng dagat ang pinakaunang maaapektuhan ng global warming. Kung magkataon, baka tuluyan ng maglaho ang nagtatagong higante ng deep sea na hindi pa natin natutuklasan. Ang exciting talagang pag-aralan ng deep sea, ano? Ikaw, naniniwala ka ba na may undiscovered deep sea giant ang nagtatago sa dagat? I-comment mo na yan sa baba ng ating mapag-usapan. Kung nag-enjoy ka sa video, make sure na pindutin mo ang like button para ma-recommend pa ni YouTube ang FTP channel sa mga viewers na animal lovers. Pindutin mo na rin ang subscribe button para updated ka sa mga bagong videos. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Sesthetic, John Viral Videos, LJ Soriano, Marinel Kuwid, Marvin Ottohan, Trisha Zian, Red X Drake, at Kyle Sedeño. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!